Nandito naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito pala yung arm sa ating sala set. Kaya bago natin guhitan yung pattern mga boss, kaya siguraduhin natin nga malinis yung sa ilalim, yung plain, para idaan sa banso. Ang resulta sa ating arm, eskwalado kasi eskwalado yung sa ilalim, plain yung sa ilalim niya. Yung top sa ating banso at saka sa vertical ng blade, eskwalado yan. Pag cutting natin, din eskwalado din yung resulta. Nya itong kahoy natin mga boss, i-kansya-kansya na lang natin nga mapasok yung tatlo para hindi masayang yung kahoy. Tatlong arm sa isang kahoy, tapos ang magawa tayo ng anim na arm kasi dalawang single, dalawang single, apat na yan, tapos isang sopa, dalawa, anim. Kailangan mapasok yung tatlo mga boss para hindi naman masayang yung kahoy. Yung pagcutting pala nito mga boss, kailangan atras abante, yung hindi yung tulak kay tulak ka na lang. Kasi pa-curve ito mga boss, tapos malapad yung blade natin. Kung meron lang tayong maliit na blade, kayang-kaya ito ipa-curve, pero hindi kaya. Kaya yung patulak natin atras at atras abante, yung anong sa Tagalog ito, yung yan. Pagkatapos mga boss, yung sa marking natin, kailangan natin yung guhitan natin, yung guhit natin kailangan meron siyang allowance sa pagcutting. Na itong mga meron siyang mga baga mga boss, yung sa gilid-gilid nga hindi makasya yung pattern, katingin natin. Tulad nito mga boss, kinating natin. Din guhitan ulit para sigurado na mapasok yung tatlo.
Yung finish nito mga boss, one and uh, three, uh, three and a half yung lapad niya ang kapal. Nakita nyo meron naman siyang design. Meron siyang one and one fourth, one inch, and one and three eight. Yung sa gitna medyo manipis. Ito mga boss, dandahan lang sa pagcutting mga boss. Hindi naman tayo magmadali. Ang, ang importante mga boss, hindi tayo magcareless kasi sayang ang kahoy kung magcareless ka. Kailangan walay, walang bulyaso. Kumbaga mga boss, sayang. Uh, kailangan ng ingat. Isang pagkakamali mo lang mga boss, sigurado iwan ko lang kung paano yung kamay mo sa yung daliri mo sa banso. Basta plain ang sa ilalim mga boss, walang tabingi pagkating mo sa malaki pa siyang kahoy. Sigurado po mga boss nga eskwalado yung resulta. Nga hindi purol yung blade ng banso mo, kailangan bagong hasa para hindi siya magtabingi sa pagkating. Yan lang po ang diskarte. Kailangan pag purol na yung blade, hasain lang at hasain mo bago ka magcutting ng katulad nito. Ito mga boss, pagkatapos nito mga boss pagcutting, plinira natin yung isang side niya. Yung nasa ilalim, yung nasa, nasa ilalim, yan ang plinira natin. I-final natin nga matuwid. Tapos lagyan natin marking, niya, idaan natin sa banso yung lab, lapad niya. Tapos linisan, tapos patuyuin.
para tuyong-tuyo. Ya, itong diskarte natin mga boss, lahat ng parts sa sala set kailangan linisin, katingin. Pag kumpleto nang yung parts niya, yung materialis niya, patuyuin natin ng one month and a half para tuyong-tuyo. Ito mga boss, basang-basa itong kahoy. Kumbaga bago, bagong putol, bagong sinso. Kailangan mga boss, tuyong-tuyo yung kahoy bago natin buuhin. Hindi tayo magmadali. Basta't ma kumpleto na yung material, materialis nito, yung parts niya, relax muna tayo, patuyuin natin yung kahoy, then meron tayong gagawing ibang project. Gagawa tayo ng hanging cabinet. Ito mga boss, tapos na po tayo sa pag-cutting. Kaya, linisan natin yung isang gilid, yung nasa ilalim, yung dinaan natin sa banso. Katulad nito. Then, lagyan din, landian natin ng eskwala para sigurado tayo na eskwalado ba yung cutting natin.
Nag-uusap sila ng mga kwento. Dili ko ano ko.
Ya, ito mga boss, idaan natin sa banso. Ang kapal pala niya mga boss, ang lapad niya three and a half lang mga boss, para para ma-match siya sa paa, sa sandalan at saka sa siding. Kaya na nasa pattern, meron naman tayong pattern, yung ginuhit natin sa yung buo, yung sa plywood, para makita natin yung laki, yung lahat ng sukat. Diyan tayo magbabase. Kailangan natin iguhit yung design. Tulad sa nauna mga boss, ang dinaan natin sa banso, kailangan natin pliniran mga tatlong balik, okay na yan. Tulad nito. Basta hindi natin kalimutan mga boss, kung mag, pag ikakabit na natin, meron tayong basihan yung nilagay nating marking sa sa una natin pag-cleaner bago natin dinaan sa banso, merong marking. Diyan tayo mag maglalagay ng eskwala. Diyan, diyan natin ipipilit yung eskwala, ipa kumbaga mga boss, diyan natin i, ipat, itumpi para sigurado tayong eskwalado, dahil tinignan natin yan sa una. Pag planer, tinignan natin ng uh, eskwalado at saka tuwid. Uh, diyan tayo mag mag-umpisa sa eskwala. Diyan natin itampi yung eskwala. Ito, mapatuyuin natin. Ito naman yung paa mga boss sa likuran, yung may sandalan. Plinira natin yung isang side. Tapos sa ilalim nito, tapos na pag-finish, nilagyan natin ng marking. Uh, hindi lang natin na ipakita paano natin nakating at saka yung kapal. Kasi yung video natin mga boss, naka-video ito mga boss, tapos iwan ko lang uh, bakit hindi siya magpi-play. Dito lang, uh, dito lang uh, parts na replay siya. Yung sa huli hindi na, sayang yung pag Pagcutting natin ito. Ito yung dapat maganda tignan sa pagcutting.
Wala. Wala.
Nakita niyo mga boss, meron siyang panit, yung kumbaga yung
Wala.
kiliskis niya sa gilid-gilid. Kumbaga mga boss, yung anong tawag sa Tagalog mga boss, sa Bisaya mga boss, yung sa panit. I-D I Y natin yan mga boss, tapalan natin ng kahoy din, katulad niya, yung mulabi. At saka itong mga butas-butas para maganda tignan. Yung itapang tapal natin kahoy din, hindi body filler, kaya kasi madarating yung araw at panahon na uh, tutuklap siya, bibiak, pangit na tignan. At saka halata na siya yung masilya mo, body filler. As maganda yung kahoy din. Tulad niya mga boss, merong mga butas-butas. Kung mahirapan naman sa pag tapal ng kahoy, uh, body filler na yan. Pero ang ito, itong plastada, yung nasa flat, kailangan kahoy din. Ay, pakita natin natin mga boss ang D I Y natin, paano natin tapalan para makita naman mga boss. Medyo hirap ito gawin mga boss, pero okay lang kasi hindi naman ito madalian. Sabi ko sa may-ari, kailangan patuyuin. Kung gustuhin ko lang, pwede ko itong tapusin mga boss. Mga siguro mga three weeks or two weeks and a half, kaya ko itong tapusin. Pero kailangan patuyuin ng kahoy. Hindi tayo magmadali mga boss kasi ang feedback yan sa atin pag natapos na. Yan na po ang prinsipyo natin mga boss. Kailangan hindi magmadali. Yan, meron tayong isa nito mga boss. Yan ang ginawa nating pattern. Katulad dito mga boss. Yan ang basihan natin sa lahat para pareho yung laki niya. Follow, like, and share na mga boss at subscribe my YouTube channel.
Pangisi.